Kamusta mga boss, mga master? Ang ating ibabahagi ngayon ay kung paano ba natin malalaman kung may umaani sa isang tao na masamang espiritu. Kung ito po ay may danyo ng masamang espiritu, kung ito ay natatao, nakukulam, nababarang, na elemento. Sa pamamagitan po ng panyong puti ay malalaman natin kung ito ay may danyo. Pwede din itong tawagin panesting, pwede din itong patawagin na para makilala ang isang tao kung ito ay may masamang espiritu sa katawan. Sa pamamagitan ng isang panyo, hindi nita, hindi nila ito mahahawakan pag ganito ang inyong ginawa. Una sa lahat, magpakuha kayo ng isang puting panyo. Isang puting panyo, ipakukuha nyo. O maghanap kayo ng isang puting panyo, gamit man ito na. Ang isang panyo. Ibubuhol nyo ang bawat dulo ng panyo gamit ang orasyon sasabihin ko mamaya. No? Ibubuhol nyo to. Ihip nyo dito yung orasyon. No? One, two, three. Tatlong ihip. Ibig sabihin, kasama yung bulong pag iniihip. O, kumbaga ito. Ibig sabihin, kasama ang bulong pag iniihip. O, ihip nyo tatlong beses yung orasyon. Buhol. Pag ito ay naibuhol nyo, apat na sulok po ang gagawin nyo to. Apat na sulok na ganyan, ihip nyo, ibubuhol. Pag nagawa nyo po yan, naihip nyo na ibuhol sa apat na sulok. Naibuhol nyo, apat na sulok. Naihip nyo. Bago ang gagawin nyo, ihip nyo ang orasyong ito sa gitna. Tatlong beses din. Yan, ihip nyo ganyan. Pahawakan nyo sa isang may danyo ng tao, sa may kulam, may barang, o na elemento, na engkanto, na duwende, pahawakan nyo. Pag ito po ay hindi niya nahawakan at ayaw niyang hawakan, ibig sabihin may danyo. Pag walang danyo, hahawakan niya yan. Pag may danyo, hindi niya ho talaga itong mahahawakan dahil sa orasyon na nakapaloob dito. Mahihirapan siyang hawakan dito dahil ang nakikita niya dito para itong nagliliwanag o para itong sumisikat na araw sa kanyang paningin. Kaya hindi niya ito mahahawakan. Pag ito ay pinahawakan niyo sa may danyo, may engka-, na engkanto, na elemento, na tao, iabot nyo, sabihin nyo, oh, hawakan mo. Pag hindi niya ito nahawakan, ibig sabihin, positive na meron siyang danyo ng kung anumang tao, elemento, engkanto, o ano man yan, positive na hindi niya, ah, positive na meron siyang gumagambala sa kanya, no? Ito po ang orasyon atin na pong bibigkasin.
Tandaan nyo yung proseso. Ihihip nyo lang na ganyan. Ito po ang orasyon ating bibigkasin. Medyo sa lumang libro ko ito kinuha, libro, lumang libro ko eh. Yan, hindi ko kabisado eh, nakita ko lang. Okay, ito na ang orasyon. Tanda eh. Tanda eh. Sakbad. Sakbad. Maria Agutad. Bakte. Bangge. Ak. Ash. Yan po ang ihihip nyo ng tatlong beses sa bawat dulo nito, haba o bago nyo ibuhol, ihip nyo ng tatlong beses. Tsaka sa gitna, pag yan eh, naihip nyo na sa gitna at naibuhol nyo ng ganyan, iabot nyo ng ganyan, ipakita nyo, iabot nyo doon sa mga danyo. Pahawakan nyo, sabihin nyo, oh, hawakan mo. Pag nahawakan niya, huwag kayong maniniwalang may danyo. Huwag kayong maniniwalang naengkanto, huwag kayong maniniwalang nakulam pag nahawakan niya itong ginawa nyo. Ibig sabihin, malinis ang kanyang katawan. Walang danyo, walang espiritu, walang kulam, walang barang. God bless po. Mahiwagang buhay.